Yan. Andito tayo sa Luneta Park, kakabsat mga bunsoy. Titignan na natin tong Luneta Theater. Luneta Theater saka tong Luneta Hotel. Mga iconic, mga ano dito sa banda rito sa may Luneta. Sikat na sikat dati itong sinehan na to, Luneta Theater. Wala na, ano na rin, abandon na rin. Tapos yung katabi niya, Luneta Hotel, wala na rin. Yan. Yan, lipat tayo nung, lipat tayo kay Apo Rizal mamaya. Sa kabila yan, yung Rizal, yung Luneta Theater. Tapos yung Luneta Hotel. Tapos mamaya, pupunta na tayo dun sa Rizal Hotel. Katapat ng Manila Hotel yon. Kakabsat, mga bunsoy. Maganda rin doon. Ito, iconic na talaga to eh. Mga iconic structures dito sa Roxas Boulevard.
Yan, very good. Para mabilis. Bilis.
Ito yung Luneta Theater. Tagal na nito. Wala, abandon na. Dati sikat na sikat to eh. Ito yung abandon na sinihan. Luneta Theater yan, Luneta. Sa corner siya ng Roxas Boulevard. Roxas Boulevard na kasi yun eh, di ba? Ayun, Roxas Boulevard na yun. Ito, Luneta Theater. Sikat na sikat dating sinihan to. Dito dati nanonood si Papa eh. Layo, di ba? Nanonood siya rito. Paborito ni Papa rito. Saka sa Times Theater kasi sa Quiapo, double picture yun. Ito, lumang wala, abandon na rin itong ano na to. Itong theater na to, theater house. Yan. Luneta Theater. Sikat na sikat to dati. Dito naman sa kabila. Ito, Luneta Theater ah. Yan, kakabsat, mga bunsoy, oh, Luneta Theater. Dito naman sa kabila, Luneta Hotel. Yan oh. Yan yung facade ng Luneta Hotel. Yan, Luneta Hotel yan. Yan. Sikat na sikat din dati yan. Ngayon wala na rin. Abandon na siya. Sikat na sikat yan na hotel dati. Isa sa mga sikat na hotel dito sa Roxas Boulevard, Luneta Hotel. Wala na eh, na kumbaga na ano na siya, batawag doon. Dami tayo rito.
Dito, mas magandang view. Mga lumang structure dito sa Roxas Boulevard. Yan, Luneta Hotel, kakabsat, mga bunsoy. Sikat na sikat dati na hotel. Wala, abandon na ngayon. Wala na, wala nang ano, di na ginagamit. Yan o. Sikat na sikat dati yan, Luneta Hotel na yan. Sikat na sikat dati ito eh, Luneta Hotel. Ito naman kabila, Luneta Theater naman tong kabila. Ito, Luneta Hotel. Mga lumang building talaga to, magkakatabi, tatlo. Ito, iconic to eh, Luneta Hotel. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Lipat na tayo doon, sa kabila. Sa Rizal Hotel naman, saka sa Manila Hotel. Bye-bye. Salamat. Luneta Theater. Luneta Theater. Luneta Hotel. Yeah.